Kung nakakaramdam ka man ng pagod tulad ng ginagawa ko minsan, o hindi, dapat mong panindigan. Kami ay nagtatrabaho ng walang pagod sa paghahanap ng pera, reputasyon, at katayuan. Paminsan-minsan humahabol tayo. Kapag nakuha mo ito, isipin kung paano mo maipagpapatuloy ang lahat ng iyong nakikita at makita. Kami nababalisa, walang laman, ngunit hanggang isang araw ay nakakita ako ng isang alamat. Ang katanyagan at mabuting kapalaran na natatamo ng isang tao sa materyal na mundo ay maaring makapagbigay sa kanya ng panandaliang kasiyahan, lumilipas na kaaliwan, at isang huwad na pakiramdam ng kaluwagan, dahilan para mawala sa landas ang isang tao. Kaya habang sila'y kumakawag-kawag sa malawak na dagat ng sangkatauhan, nananabik sa kapayapaan, kaginhawahan at kapanatagan ng puso, ang mga tao'y mulit-muling nadadala sa ilalim ng mga alon. Kapag malalaman pa lamang ng mga tao ang mga katanungan na pinakamahalagang maunawaan, kung saan sila nanggaling, bakit sila nabubuhay, saan sila patutungo, at iba pa, sila ay naaakit ng katanyagan at mabuting kapalaran, inililigaw, kinokontrol ng mga ito, tuluyan nang nawala. Mabilis na lumilipas ang panahon, dumadaan ang mga taon sa isang kisap mata, at bago pa matanto ng isang tao, siya ay nakapagpaalam na sa pinakamainam na taon ng kanyang buhay. Alam ko ang ugat ng problema, at ikaw,